Kung ikaw ay isang senior citizen na araw-araw umaasa sa maliit na pensyon mula sa gobyerno o kung ikaw ay isa sa mga milyon-milyong Pilipino na wala pang natatanggap na kahit isang sentimos mula sa R A I A o B S I S, siguraduhin mong makikinig ka hanggang dulo dahil ang pag-uusapan natin ngayon ay isang napakainit na usapin na maaaring magbago ng iyong buhay. Marami ang naguguluhan at nagtatanong, totoo ba ang sinasabing anim na libo't dalawang daang piso na Universal Social Pension para sa lahat ng seniors? Aprobado na ba ito? Kailan ipapamahagi? At kanino eksaktong ibibigay? Una sa lahat, balikan natin kung bakit mahalagang pag-usapan ito. Sa Pilipinas, tinatayang may mahigit pitong milyon na senior citizens. Ngunit ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority, mahigit kalahati sa kanila ay walang natatanggap na kahit anong pensyon mula sa R A I A o B S I S. Marami ang umaasa lamang sa kanilang mga anak o kamag-anak at kung minsan ay sa mga kapitbahay at mga kaibigan. Sa harap ng patuloy na pagtaas ng presyo ng bigas, gulay, kuryente, at gamot, ang mga senior citizens na ito ang isa sa mga pinakaapektado. Kaya naman napakalaking balita tuwing may anunsyo na may bagong ayuda, dagdag pensyon, o programa mula sa gobyerno. Ngayon, pag-usapan natin ang tinatawag na Universal Social Pension. Ang ideya nito ay simple, kahit sino ka man, basta ikaw ay senior citizen na may edad animnapung taon pataas, makakatanggap ka ng buwanang pensyon mula sa gobyerno kahit hindi ka miyembro ng S I A o B S I S. Noong mga nakaraang taon, mayroong social pension program ang E S R I o Department of Social Welfare and Development. Dito, ang mga senior na kabilang sa poorest of the poor ay binibigyan ng limang daang piso kada buwan o anim na libong piso kada taon. Ngunit dahil sa dami ng seniors at limitadong pondo ng gobyerno, hindi lahat ay nakakatanggap. Sa mga nakaraang buwan, nagsimulang lumabas ang mga balita na itataas na raw ang halagang ito mula sa limang daang piso kada buwan tungo sa anim na libo't dalawang daang piso kada taon. Kung susumahin, iyon ay limang daan at labing-anim na piso at animnapung sentimos bawat buwan. Marami ang natuwa at nagsabing kahit papaano, dagdag ito sa pambili ng bigas, kape, at kaunting gamot. Pero ang tanong, totoo ba talaga ito? Kailangang maging malinaw, noong ika-dalawamput apat ng Hunyo, taong dalawang libo at dalawamput apat, inaprubahan ng Kongreso ang panukalang batas na kilala bilang Universal Social Pension Act. Layunin nitong palawakin ang saklaw ng social pension upang masakop ang lahat ng senior citizens na hindi tumatanggap ng pensyon mula sa R A S, B S I S, o iba pang pension system. Nakasaad dito na tataasan din ang halaga ng pensyon at gagawin itong mas regular ang paglabas, kada buwan imbes na kada anim na buwan. Ngunit sa kasalukuyan, hindi pa ito ganap na naipapatupad.
Inaprubahan ito ng Kongreso at ng Senado, ngunit kailangan pa ng sapat na pondo mula sa Department of Budget and Management. Ang ibig sabihin, hindi pa ito agad-agad mararamdaman ng lahat. Ang iba ay maaaring makakakita ng dagdag sa kanilang pensyon ngayong taon, lalo na kung sila ay kabilang sa mga benepisyaryo ng I A G A. Ngunit ang nationwide rollout nito ay maaaring magsimula lamang sa kalagitnaan o dulo ng taong dalawang libo at dalawampu't lima depende sa budget release. Kaya kung makakakita ka ng mga post sa social media na nagsasabing aprobado na at maaari ka nang pumunta sa barangay upang kunin ang anim na libo't dalawang daang piso, mag-ingat ka. Marami sa mga ito ay clickbait lamang o minsan ay ginagamit para sa phishing scams kung saan kinukuha ang iyong personal na impormasyon. Ang pinakamainam na gawin ay check ang opisyal na Facebook page ng E S A, Department of Budget and Management, o ang mismong Philippine Information Agency. Sa kabilang banda, magandang balita pa rin ito dahil nangangahulugan na may tunay na pagkilos mula sa gobyerno para matugunan ang kahirapan ng ating mga nakatatanda. Halimbawa, si Mang Ernesto, isang dating jeepney driver sa Maynila, ay matagal nang umaasa sa limang libong piso na allowance mula sa kanyang anak na B A. Kung madadagdagan pa ito ng limang daan at higit kada buwan mula sa gobyerno, malaking ginhawa ito para sa kanya at sa kanyang pamilya. May isa pang mahalagang detalye, hindi lahat ng seniors ay makakatanggap kung ikaw ay kasalukuyang tumatanggap ng pensyon mula sa R A o G S I S na higit sa itinatakdang threshold. Ang Universal Social Pension ay para lamang sa mga indigent at non-pensioners. Ito ay para sa mga wala talagang regular na pinagkukunan ng kita at kadalasang nakadepende lamang sa tulong ng pamilya. Bilang isang mamamayan, may obligasyon din tayong siguraduhin na maayos ang ating dokumento. Kung balak mong mag-apply, tiyakin mong kumpleto ang iyong birth certificate, barangay certificate of indigency, valid Y E, at kung maaari ay medical certificate para mapatunayang hindi ka na kayang magtrabaho. Ito ang mga pangunahing requirement na hinihingi ng E S V para sa social pension program. Marami ang nagtatanong kung bakit anim na libo't dalawang daang piso lamang ang ibinibigay. Sa totoo lang, ito ay resulta ng kompromiso sa pagitan ng pondo ng gobyerno at dami ng benepisyaryo. Kung tataasan pa ito, baka hindi kayanin ng national budget na maibigay sa lahat ng nangangailangan. Ngunit ayon sa mga mambabatas na nagtulak ng panukalang batas, ito ay hakbang lamang sa mas malaking layunin, gawing mas mataas at mas sustainable ang pensyon para sa seniors sa mga darating na taon.
Sa puntong ito, ang pinakamahalaga ay manatili tayong mapanuri at maalam. Hindi sapat na umasa lang sa balita sa social media, kailangan nating tingnan ang opisyal na dokumento at pakinggan ang mga pahayag mula sa mismong ahensya ng gobyerno. Dahil kapag may maling impormasyon na kumalat, ang mga seniors ang unang naapektuhan, madalas silang pumipila ng maaga sa barangay hall nang walang kasiguraduhan kung may makukuha ba talaga sila. Sa huli, malinaw na ang anim na libo't dalawang daang piso na Universal Social Pension ay hindi pa ganap na napapatupad para sa lahat, ngunit ito ay patuloy na isinusulong at unti-unting pinupondohan ng gobyerno. Ang susunod na tanong ay kung paano ito ipapamahagi ng walang bahid ng katiwalian at kung paano titiyakin na ang bawat piso ay mapupunta sa totoong nangangailangan. Ito ang dapat bantayan ng bawat Pilipino. Kung gusto mong patuloy na ma-update sa ganitong klaseng balita, lalo na kung ikaw o ang iyong mahal sa buhay ay senior citizen, siguraduhin nakasubscribe ka sa channel na ito at i-turn on ang notification bell. Dahil dito, ang bawat mahalagang anunsyo, bagong batas, at payout schedule ay ibibigay namin sa iyo ng malinaw at tapat para wala kang mamiss at lagi kang nauuna sa balita. Kung nakatulong sa iyo ang paliwanag na ito at gusto mong lagi kang updated sa mga ganitong klase ng balita, lalo na pagdating sa mga pensyon, ayuda, at mga bagong programa para sa mga senior citizens, huwag kalimutang pindutin ang like button at i-share ang video na ito para makarating din sa iba pang nangangailangan ng impormasyon. Mag-subscribe ka na rin at i-turn on ang notification bell para ikaw ang unang makaalam sa susunod na mga update. Dito sa ating channel, ang layunin natin ay siguraduhin may malinaw, totoo, at kumpletong balita ang bawat Pilipino.